Magaluto nga ni pala ako mga kaniknik ng alamang bagoong. Bago ko nga nasimulan ay baka hindi pa po kayo nakapollow sa ating page, baka naman po at pa-share na rin ating mga videos. Bumili nga pala ako kahapon ng alamang sa palengke sa halagang 20 pesos. Sakto nga ni at may tira pa sa rep na alamang, kaya naman isasama ko na rin sa aking alutuin. First time ko nga pala magluto ng alamang, sana nga hindi ito pumalpak. Pero sa tingin ko naman na hindi ito papalpak. Dahil nga kapag may gumagawa nito sa bahay, ay tumitingin ako kung paano gawin ang alamang bagoong. Sa kakanood ko nga ni mga kaniknik ay nakakatuto na rin ako magluto. Hinugasan ko na nga pala yung alamang natin at baka nga may mapasamang dumi. Double ingat nga ni ako dahil nakaraang nagluto kami ay may maliliit na pako. Ang isa pa nga sa dahilan kung bakit hinuhugasan ay para hindi sobrang alat. Kapag nga ni hindi nyo hinugasan yung alamang bagoong, ang mangyayari sa alamang bagoong nyo kahit anong dami nyong ilagay na asukal ay maalat pa rin ito. Dito nga lang pala ako magluto sa terrace ng bahay namin. Di kuryente nga pala yung gamit kong lutuan. Ito nga din pala yung gamit ni ate nung nag-boarding house pa siya. Nung mainit na nga yung kawali ay naglagay na rin ako ng mantika. Medyo napadami nga yung lagay ko. Sa isip ko nga lunod na sa mantika yung alamang natin. Kung mapapansin nyo nga na may katabi akong batang makulit, ito nga pala si Jacob. Akala ko nga ay maglilikot, buti na lang ay tinutulungan ako mag-abot ng mga alutuin ko. Nung mainit na nga yung ulo ko, este yung mantika pala, unang nilagay ko nga ni pala yung konting karne para nga makasigurado tayo na luto ito. Pagtapos ko nga nang mailagay ay inhalo-halo ko na. Hihintayin na nga lang natin ito mag golden brown ang ating karne. At para nga makapag-gisa na tayo ng bawang at sibuyas. Sobrang tuwa ko nga pala sa bagong lutuan ko dahil nga mabilis uminit at madali lang gamitin. Ito nga pala mga kaniknik ay parang gasol din na may pihitan, may pahinaan at palakas. Sa pagkakaalam ko nga na inabili lang ito ni ate sa Shopee. Nung medyo golden brown na nga yung karne ay sinet aside ko muna para makapag-gisa na tayo ng bawang at sibuyas. Ang una ko palang nilagay ay bawang, hihintayin lang ulit natin mag golden brown at kapag golden brown na nga ang bawang ay susunod na natin yung sibuyas. Tapos na nga ni pala ako mga kaniknik maggisa ng bawang at sibuyas. Ilalagay ko na nga na yung alamang, hindi nga pala ito yung alamang na durog, ito nga pala yung maliliit na hipon. Mas okay, mas maganda nga ito mga kaniknik gamitin kapag magluluto kayo ng alamang bagoong. At pag ganyan na nga ni mga kaniknik ang ating alamang at kumukulo na, ay pwede na tayo maglagay ng brown sugar. Hindi na nga pala ako gumagamit ng measurement dahil nga ni kapag nagaluto ako, tinatansya ko na lang ang paglalagay ng mga pampalasa. Ang isa sa mga dahilan nga ni kung bakit hindi ako gumagamit ng measurement, hindi naman tayo parehas ng panlasa. At pag nga ni naglagay na kayo ng brown sugar, huwag niyong kakalimutang hindi haluin. Makalipas nga ni ang 5 minuto, naglagay na rin ako ng suka na Silver Swan, kahit ano nga suka ay pwede ilagay dito. Pagkalagay ko nga ng suka ay hindi ko muna hinalo.
Makalipas nga ni ang 2 minuto, naglagay nga pala ako ng konting bitsin, konting paminta. Hindi na nga ako naglagay ng asin dahil maalat na yung alamang natin. Nung medyo naaalatan pa nga ni ako mga kaniknik, naglagay pa nga ako ng konting brown sugar. Ito nga magbabalanse sa ating alat, tamis at asim. Hindi na nga pala ako naglagay ng sili dahil nga kahapon ay gumawa ko ng chili garlic oil. At yun na nga nila ang magpapahalang sa ating alamang. Kung alam nyo nga ni mga kaniknik, habang ini-edit ko nga ito, ako'y natatakam na at gusto ko nang kumain ng mangga na may alamang. At yun lang naman mga kaniknik ang ating luto serye ngayon. Thank you for watching!